Welcome to Mhavyz Tutorial. Today's tutorial, ang pag-uusapan natin ay kung papaano nga ba ako kumita sa TikTok nang hindi ako nagla-live at kumita ako sa loob ng isang araw lang ng ganito nang walang live. So, papaano ko nga ba ginawa yan? Pero ngayon ang gagawin natin ay i-withdraw natin siya, no? Magwi-withdraw tayo ng kita natin sa TikTok. So, para makita ninyo kung papaano ko siya kinita, ayan yung earnings natin, no? Ito ang pumapasok na commission natin everyday. Today is December 17. Kung mapapansin ninyo, December 17, ito lahat ng pumasok sa akin. 1 item, 16 items, ayan. Makikita nyo 10 items, 305. Ibig sabihin yan yung product. Halimbawa, yung t-shirt. So, yun, kumita, doon sa 10 t-shirt na yun, kumita ko ng 305. So, ngayon, pumasok na siya sa aking earnings. So, December 17, ayan yung kinita natin for today's video. Ngayon, ang gagawin naman natin ay i-withdraw natin siya. So, paano natin siya i-withdraw? Ang gagawin lang natin ay, ayan, syempre, labas muna tayo para mas maintindihan. So, pag nandito ka na sa account mo, sa TikTok account mo, pindutin mo lang yung TikTok shop mo. So, dito sa TikTok shop, pag-click mo niyan, mapapasok ka dito, nandiyan na yung sales, items sold, and orders. Ayan, meron na tayong item sold na 40, no? Ngayon lang. So, ngayon, pipindutin natin itong earnings. So, pag pindot natin ang earnings natin na ganyan, lalabas na yung ating available balance. Ibig sabihin, ayan na yung mga pumasok na commission natin. Kung yung mga nakakaraan, hindi mo wini-withdraw. And kung araw-araw ka nagwi-withdraw, ako kasi minsan araw-araw ako nagwi-withdraw kasi kailangan siya. Tsaka hindi talaga ako nag-i-stock dito ng earnings natin kay TikTok, no? Pag may pumasok na commission at pwede nang i-withdraw, then we-withdraw na natin yan. So, pipindutin lang natin yung withdraw niya. Pag na-click natin yung withdraw na yan, mapupunta tayo dito. So, kung wala ka pang naka-attach or nakalagay na payment method, ang gagawin mo lang ay mag-a-add payment ka dito. Ito. Mag-a-add payment ka dyan, tapos ilalagay mo yung GCash mo or yung bank account mo. Pero dahil meron na tayo, didiretso na tayo sa withdrawal. So, yan, no? Ngayon dito ilalagay mo yung amount. Pwedeng maglagay ka ng amount kung magkano lang. Halimbawa, meron kang earnings na 10,000, then gusto mo lang maglabas ng 5,000. So, pwede mong ilagay dito na 5,000. Ayan, no? Pero dahil ako i-withdraw all ko siya, pipindutin mo lang yung withdraw all. Pag pinindot mo yung withdraw all na yan, lalabas na siya ganyan. Available balance is 682. Ayan, no? Tapos sabi niya, estimated receiving amount, ang marireceive na lang natin ay 677 kasi meron siyang charge na 5.60 pesos, 5 pesos and 60 centavos. So kapag okay ka na dyan, ang pipindutin mo lang ay yung withdraw na. Pindutin mo yung withdraw now. Pag napindot mo yung withdraw now na yan, ayan, makikita mo dito, ayan, naka-ano na siya, naka-indicate na dyan yung papasok siya sa GCash number ko na ito. Pagkatapos withdrawal amount is 682.68 and yung service fee is 5 pesos and 60 centavos at ang marireceive ko na lang na amount sa aking GCash ay 677.07. So pag okay na yan, confirm to withdraw lang natin siya.
Pag na-click mo yung confirm to withdraw na yan, mapupunta ka na dito. Sabi niya, withdrawal in progress. So, fund should arrive in one business day. Pero minsan, agad-agad pumapasok siya. Minsan naman talagang inabot siya ng one day. So, pindutin mo lang yung back. Ayun, kung napansin ninyo, habang nag-tutorial tayo ay pumasok na siya. Ayun ha, maliwanag na maliwanag. Ayun, pumasok na agad-agad siya. Hindi ko pa nga na ibabak. Dapat ibabak ko pa siya para makita natin. <laughs> So, ayun na, no? Ayun, you have received 677. So, ayun na ang ating na-receive na natin agad-agad yung ating kita kay TikTok Shop. So guys, ayan, for today's tutorial, ayan, napakadaling mag-withdraw kay TikTok, diba? So talagang kung gusto mo maging affiliate kay TikTok, maging affiliator ka, then watch mo lang yung ating tutorial dyan sa ating playlist. So baka sakaling makatulong sa'yo. That's all for today's, guys. Thank you and God bless.